Agiw sa loob ng helmet. Hello? Tagal hindi nakapag-vlog. Galing kami ng Taiwan ulit last week. Ang init dun. Parang ibang-iba dun sa Taiwan weather nung February. Parang Singapore vibes. <laughs> Kaohsiung kami nag, ano, nag-land para maiba naman. Pero nagpunta rin kami ng Taipei. Ang ayos talaga ng ano, ng mga nakamotor dun. Meron akong picture na ano eh, yung nasa stoplight. Tas ang ayos ng mga nakapark. Lahat sila nasa linya. Ang galing nila sumunod sa batas, traffic. Kita ko na lang yung mga nakita kong mga Vespa. Konti lang pictures ko eh. Marami akong videos. Ay, oo nga. Pupunta pala ako ng Feliz ngayon. Eh, practice kami para sa Sunday. Anniversary ng C C F. Gusto nila gawing special ng konti. Ang dami namin tutugtog. Dalawa kaming keyboard, tatlo gitarista, as usual, bass, drums. Sana maayos. <laughs> Habang nandun kami sa Taiwan, sobrang init. Tas dito sa Philippines, bumabagyo. Tas habang nakasakay kami dun sa high-speed rail nila, lumindol. <laughs> Bandang Chiayi. Nag-stop yung train ng mga ten minutes siguro. May pinuntahan ako na isang helmet shop. Yung nakalagay mga Arai tsaka Shoei. Pero wala silang binebentang accessories ng Arai. Hindi ako nakabili ng isa pang shade nitong helmet. Nabili sana ako ng solid, yung dark shade lang siya, na isang lens lang. Medyo malayo kasi yung Naps Shinpei. Di na nabalikan. Pero dun sana magandang bumili. Kasi medyo mahal din eh. Pero more on priority ko yung mga pedals. Kabili akong dalawang pedal. Isang octaver, tsaka tuner. Kompleto ko na yung pedals na gusto ko eh. Pedal board na lang kulang. Siguro isa pa. Isang distortion. Sana ma-line up na rin ako sa bass para magamit ko. <laughs> Yung mga Vespa dun sa Taiwan, madalas meron silang, ano bang tawag dun? Roll cage. <laughs> Yung parang exoskeleton. Basta yung cage bar.
Protection dun sa likod. Pag nagpa-park sila dun sa gilid, halos dikit-dikit na sila, magkakatamaan talaga. Kaya halos lahat ng nakita ko, siguro ninety percent na nakita kong Vespa may ganun sila. Mas madalas mga L X one fifty ang madami dun. Ang forecast dapat nung nasa Taiwan kami, maulan. Pero hindi man lang nga umulan. Init lang. Dala-dala ko rin tong isang camera para pag umulan. Itong Osmo five gagamitin ko. Nagamit ko lang to sa mga room tour. <laughs> Tapos yung iba puro pocket three na gamit ko. Feliz na. Dapat inagahan ko pa ng konti. Set up pa ako. Balik ako mamaya. Wala pa tao masyado. Shortcut. Ito ako sa madalas ko pinagpaparkingan. Sa gilid. <laughs> Para walang katabi. Dito sa right. Iikot muna ako. Punta ako ng Heart of Music Manila. Para makaikot na rin. Namiss ko magmotor. <laughs> Tapos next month, P M S na ulit na ito. Medyo mainit ah. Ang daming nakabarong. Ang dami kanina sa ano eh. Sa Feliz. Graduation? May school ba dito? Ayaw basahin ng keyboard namin yung ano, yung iPad ko. Nagpalit kami ng isang keyboardist. Gamit niya yung interface ko. Gumana. Yung kanya medyo bago-bago yung keyboard. Yung gamit ko dun sa C C F, ang luma na. <laughs> R D seven hundred. Palit na lang din kami bukas. Sa bahay, gumagana naman yun sa keyboard ko eh. Ito ko ikot. Parang hindi naman traffic. Konti lang sasakyan ngayon. Meron Pokemon card event dun sa Feliz. Baka bumalik kami mamaya hapon. Gusto daw magtingin ni Tin eh. Pero magkakotse na lang kami.
Di, balubak dito. <laughs> Ang ganda ng bike niya. Yung mga side pannier. Diretso pala ako. Ayun, sakto green. Kaka-green lang ata. Mainit. Gusto ko ng drink. Kalimutan ko humingi ng cash kay Tin kanina. one hundred pesos lang pera ko. <laughs> Sino ba yun? Ah, ito. A L. Hmm, reflection. Hello. Okay na. Buti wala sila nung size na kailangan ko. Muntik na ako mapabili. <laughs> Uwi na ako. Ang init eh. Ay, ang traffic pala dito. Dapat dumiretso ako. Ang init. Bagong asphalt dito. Smooth. Nagsi-cellphone siya. Dudugtong ko na lang yung video bukas. Bye-bye. Hello, good morning. Maambon bahagya. Kahapon nung nasa labas ako, sobrang init. Mas nung hapon, lakas ng ulan, daming bumaha. Hindi ko inabutan yun. Punta na ulit ako ng Feliz. Nagising ako kanina, sakit ng tiyan ko. Sana hindi na sumakit. Punta ulit kami ng Feliz din ng hapon eh, habang umuulan. Daming nabili ni Tin na Pokemon cards. <laughs> Ayan, nagpo-phone. Sana hindi na lumakas ng ulan.
Ang laki ng top box niya. <laughs> fifty-five liters siguro. Yung lamig din oh. Sarap pa matulog. Di ko pa magamit yung isang gloves ko. Nabasa kasi ng ulan eh, hindi pa rin natutuyo. Sana hindi masira to, leather pa naman. Naisipon pa ako. Ah, mukhang bumaha dito. Ang dumi. Hmm. Wala talagang hangin na pumapasok kapag naka-rain gear. Wala parking. Ito tayo lagi sa pinapwestuhan ko. <laughs> Oh, sakto. Dito sounds ko. Ayan. Dito yung ano, music sheet. Pala nakaset up eh. Ba't ang traffic? Sabi, lakas daw ng ulan kanina. Uwi na. Medyo maambon-ambon. Sana hindi umulan. Bumili ako ng anti-ants pampasalubong. Grabe kanina. Nisipon ako. Sasakit na ng ulo ko ngayon. Gusto ko na makauwi. Lamig. Bukas wala akong pasok. Labor Day sa U S. Kahapon trinay namin dumaan dito pa uwi. Pagpadiretso dito. Same lang naman din yung lalabasan. Pero medyo masikip. You know, kala mo walang daan eh. <laughs> Sana lumakas. Ay, lumalakas yung ulan. Ngayon lang. Maabutan pa ako ng ulan. <laughs> Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye! Bukas pag magandang panahon, sana makapag-ride ako kahit malapit lang.